Ngayon mga idol, magtitrim ako ng tamarin para may pangpakain na rin ako sa kambing.
Jay. Andiyan mo?
Ayaw pang kumain itong si Brownie oh. Gusto lagi naglalambing.
Ratoy. Ay, Jay sa? Ay, ratoy.
Masarap siguro ang pinapaitan mga idol kung tamarin ang ipakain. Parang sinigang na pinapaitan siguro ano mga idol. Talagang ayaw niyang kumain oh mga idol. Gustong magpakalmot oh. Iniwanan ko na nga mga idol, oh. Sumusunod pa.
Tilbak?